Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew T V. So, una sa lahat, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe at meron na tayong two thousand three hundred fifty-one na subscribers. So, ano lang siya, slowly, paunti-unti, but at least meron. At nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga nanood sa aking videos, mga video. So, hindi ako nakakagawa paminsan-minsan kasi busy nga. So, ngayon, ang pag-uusapan natin ay ito ay napakahalaga sa ating bansa, na ito ay parang naisantabi or nakalimutan ng ating presidente. Siguro mm, dahil busy siya, marami siyang iniisip, marami siyang gustong gawin, at itong mga huling araw, uh, alam natin na sunod-sunod ang mga problema, pero sa halip na harapin ang mga problema ay nagparty-party. So marami ang nagagalit na mga Uh, supporters niya kapag sinabihan ng nagparty-party. Kasi daw, sa, sa lahat ba naman ng mga problema, kailangan daw magparty-party. So ito yung uh, time na uh, marami, marami ang naging masaya dahil nagpa-party siya, at marami din ang naging uh, nagalit or nalungkot dahil sa kabila ng mga problema ay nagawa pa niyang magpa-party-party ng ganon at mahal. At Uh, sinasabi, tinatayang nasa mahigit isang daang milyong piso ang nagasto sa kanyang pagpapa uh, birthday party na sinasabi niya na sorpresa daw. Pero hindi yan ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang tungkol sa Philippine Coast Guard na umalis doon sa Escoda Island. So nakakalungkot talaga na Uh, ang ating mga isla ay unti-unting nawawala sa atin dahil sa kapabayaan ng ating gobyerno. So sa ating mga presidente na nagdaan at sa, sa kasalukuyang, kasalukuyang presidente na hindi tinututukan ang ating mga isla na inaangkin natin at inaangkin din ng ibang mga tao. So uh, kahapon ay bumalik na yung barko na nagbantay doon. Yun ay ang ang B R P Teresa Magbanua. So sinasabi dito na umuwi eh, sa Palawan ang sixty Philippine Coast Guard P C G personnel. sixty lang siya. Imagine, si Quiboloy isa at yung kanyang mga kasamahan, parang lima or apat, anim sila na uh, sinearch or hinanap doon sa uh, Davao. Ilang pulis ang pinadala doon? Sabi ng iba, two thousand. Sabi ng iba, three thousand. Sabi ng iba, five thousand. At sabi ng iba, umabot ng ten thousand. Ito, samantalang doon sa isla ng West Philippine Sea, doon sa South China Sea, ang pinadala ay sixty lang. sixty lang. Kung hindi ka ba naman bangag, sixty lang yung pinadala mo doon. E di sana, kung pwede, doon mo pinadala ng maraming sundalo. At kung natatakot ka na magkagyera, e di sana pinasama mo na yung U S A. Total naman, uh, ikaw at ang U S A ay magka-friendship naman kayo. Di ba yun ang dahilan kung bakit mo gusto talagang hulihin si Quiboloy? It's because gusto mong maging regalo si Quiboloy sa U S A. At ngayon, ito, tingnan mo, sixty na Philippine Coast Guard at ang iba sa kanila ay dehydrated. Mm. Sabi pa ni Jason sa yung kalaban nyo, yung inaakusahan din nyo na habang, sabi niya, habang busy kay Pastor Quiboloy, Inday Sara, at concert, the Marcos government abandons Escoda, Sabina Shoal at West Philippine Sea to Chinese. Mm, you see? Nabisi kayo kay Quiboloy eh. Nag-retreat na po ang ating mga bantay doon. Pati Coast Guard natin, walang U S support na dumating. Mm. Nasaan na? Nasaan? Ano na mangyayari? Ano ang susunod dyan? Scarborough na. Ay, nako talaga. So, ito, tingnan natin. Na, sinasabi dito na umuwi sa Palawan ang sixty Philippine Coast Guard uh, P S A personnel. Tapos, makikita natin na ang iba sa kanila ay nakalagay na sa mga uh, stretcher, yung lalagyan at nakadextrose pa. Imagine, can you imagine that? Wala talagang mangyayari sa ating bayan dahil sa kagagawan ng ating mga pinuno. Mm. Ano ang nangyari sa kanila doon? Nagutom at dehydrated. At may mga nagsabi pa nga, uh, sakay ng B R P Teresa Magwa, Magbanua, M R R V nine seven one. Ito'y matapos ang kanilang misyon sa Escoda. Natapos yung kanilang misyon, tinapos na lang. Kasi wala nang tumutulong sa kanila. E di tapusin na lang para walang mangyari. Baka mamaya magkapatayan na sila doon. Imagine how many months sila doon na hindi man lang pinadalhan. Ay, naku talaga.
Okay, so sinasabi dito kung saan mula buwan ng April. Oh, April pa sila nandun. April, May, June, July, August, September na ngayon. Nagbantay sila sa puwersa ng mga Chinese. So yun lang, pinabantay sa puwersa ng Chinese. Ano ba yan? Na di umano'y may reclamation activities sa naturang lugar. Mm, magre-reclaim talaga yan sila kasi ang Pilipinas ay busy sa pamumulitika, busy sa pagtugis ng mga kaaway noong nakaraang administrasyon. Busy sa Quadcom, busy sa kay Inday Sara, sa one hundred twenty million na yun hindi nababantayan ang sovereignty ng Pilipinas na pag-angkin sa mga isla na inaangkin din natin. Mm. Ayon sa mga source, naubusan daw ng pagkain ang crew. O, di ba? Samantalang nagpakain ka doon, ilang party ang ginawa mo before your birthday, nagpa-free concert ka pa. After nung free, uh, before yung birthday mo, eh, binuksan mo yung kanyang at pinakain mo yung mga tao. At ang pangatlong party-party mo ay nagpa-concert ka sa Duran Duran na umabot ng mahigit kumulang sa one hundred million ayon sa mga chismosa at sa mga marites. At ako ay marites na rin. Ayan. At saka, yung isa, nagpa-concert mo ay kahapon lang, nagpapa-concert ka habang may sunog na nangyari. O di ba? Sarap ng tulog. Mm. Nawala sila ng pagkain. Bakit hindi pinadala ng pagkain? Dahil hindi makalusot. O sana pinasama yung mga taga-U S A ka-, kaibigan ni tumutulong, o di ba? Dalawang araw bago sila bumalik ng uh, Palawan, bago sila nag-retreat. Mm, yun ang nangyari. So, lugaw, uh, dalawang araw bago sila bumalik, lugaw daw ang kanilang kinakain sa loob ng tatlong linggo. Naubusan na rin daw sila ng tubig na maiinom. Mm. Buti na lang daw, yung makina ay nakakapag-fertile, uh, nakakapag, tawag nito, uh, filter at ginagawang yung tubig na pwedeng mainom. Okay? So, yung uh, at Chinese Maritime Militia vessels ang humarang. O, may nag-send ng pagkain doon, kailang hinarangan. So, anong gagawin para hindi maharangan? Di syempre, kunin yung mga allies. Sinasabi mo may ally eh. Kasi nung una, sa panahon ni Pangulong Duterte, hindi naman ito nangyari kasi magkaibigan. Sa isang resupply mission ng P C G sa B R P Magbanua. Mm. Yung mga barko na to, na-acquire ito sa panahon ni uh, President Digong. Ganun ba? If I'm not mistaken. Sa kabila nito, matagumpay pa rin nakapag-airdrop. Hmm, nakapag-airdrop naman pala. Pwede naman pala mag-airdrop, di ba?
Mm. Nakapag-airdrop doon para magkaroon silang pagkain na mga supply noon. So, oh, tingnan nyo, ang laki-laki ng barko ng China. Samantala nyo sa atin, para lang siyang kuting. Kuting nga, kasi kuting ang tawag. Para silang uh, tigre or lion at saka uh, pusa. Mm. Pero hindi na muling naulit ang anumang resupply mission. So, kumbaga, mission abort na abort na yun. So, mga kababayan, ano ba talaga ang nangyari sa atin ngayon? Bakit ang daming problema? Problema sa asawa, problema sa pamilya, problema sa ating soberenya, problema sa ating presidente. O, ayan. So, pero hindi na muling naulit ang anumang resupply mission dahil nga hinarang sa napakalaking barko. Nagkaroon din ng structural damages ang B R P Magbanua. Mm, so, aayusin. Matapos itong sadyang banggain ng China Coast Guard dahil nga sa liit. So, may nagsasabi na sana yung mga pera na ginagasto ni B B M, yung pinaayudan niya sa A K A P, sa Tupad, or ano-ano pa yan dyan na mga pinagbibigay na meron kang five thousand pesos at limang kilong bugas. Sana ay inipon-ipon lahat yun at magpagawa tayo ng barko na napakalaki para ilagay doon. Yun ba? Para magbabantay ng ganon. Naku talaga. Nagpakabisi ang administrasyon para hanapin si si Quiboloy, nang hiram pa ng mga uh, high-tech na mga equipment para makita yung mga heartbeat, heartbeat. Tapos hindi pala doon nababantayan or hindi nasusuplayan or walang pagkain yung mga tao nandun na nagbabantay sa ating mga karagatan, sa ating mga inaangkin na mga island. So ngayon, ano nang nangyari? Di wala na. Siyempre, umalis yung uh, B R P Teresa Magbanua at walang kapalit doon. So anong mangyayari? O, di ba? Di ba binabantayan ng mga Chinese yun? O baka doon, andun na. So wala na. Sabi nila, wala na tayong babalikan. So let us see kung ano ang gagawin ng ating uh, kasundaluhan, ang gagawin ng uh, Coast Guard, Philippine Coast Guard, ano ang gagawin ng ating presidente. Kasi siya yung nasusunod. Dapat nasa kanya. Dapat, uh, kung ano yung ginawa sana niya doon kina Quiboloy, ay gawin niya do- din doon sa, uh, tawag dito, sa Sabina Shoal para makuha natin. Oh, padalhan din nila doon ng mga mag magdidetect ng mga heartbeat eh, at saka mga malal- ma- malalaking equipment at higit sa lahat padalhan ng napakaraming sundalo. At kung hindi pa talaga, di invite na ang U S, doon naman siya naniniwala, magka-friendship sila ng U S, o di ba? So yun lang po, napakasayang talaga. Baka one day, gigising na lang ang Pilipinas na ang atin na lang ay Palawan na lang, wala na. At saka baka sunod ang Palawan ay wala na rin. At saka susunod wala na, ay nasa China na tayo. So yun lang po, maraming salamat at bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it in a A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.